Tumipa si D'Angelo Russell ng 28 points, sinegundahan ng 24 ni LeBron James, at kinubabawan ng Los Angeles Lakers ang Cleveland Cavaliers sa 78 NBA 2023-2024 regular season 116-97 Sabado ng gabi sa Crypto.com Arena sa California. Nagdagdag si Anthony Davis ng 22 points, 13 rebounds sa Lakers na nakasyam na panalo sa huling 10 at umangat sa 8th place sa West. Papunta pa rin sa play-in tournament ang Los Angeles pero posibleng sa 7th o 8th spot matatapos. Ibig sabihin, isang panalo lang ang kailangan para makahirit ng playoff spot. "We're very confident in our ball club," bida ni AD. "We laugh about like, oh, winning 9 out of 10, 10 out of 11, whatever, and we're not gaining anywhere. That's how good the West is." Binitbit ng 26 markers ni Darius Garland at 21 ni LeVert ang Cavaliers na nanatili sa third place sa East. Anim na three-pointers ang ibinaon ni Russell, lima rito sa first half tungo sa 23 points sa break. Pinasiklaban ni LeBron ng dalawang alley-oop dunk ang team na inihatid niya sa NBA title noong 2016. Pagdating ng third quarter, si Davis naman ang umeksena ng 11 points kabilang ang siyam sa ikinasang 19-0 run ng LA para umahon mula 71-67.